Binabaha ba ho kayo dito?
Lagi po, tuwing ihi ng daga, binabaha.
Ihilang ko ng daga!
Maniwala kayo sa hindi. Kahit kalahating oras lang binabaha na yan.
Sharing good vibes, sharing good news, sharing from the city! Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito na naman kami ni Miss Candy Pangilinan sa Sharing from the City.
Hello po, Father Ohoy. At nandito naman po kami. Mag-i-interview kami ng mga tao. Pumunta ho kami sa mga lugar kung saan po ang baha po ay hanggang bubong. Nakasabi nga ho ni Padre, minsan po ang mga tao po dito ay nasa bubungan na dahil ho, nawawala po ang kanilang buong bahay.
Oo, nandito kami ngayon sa Barangay Matalahib sa Quezon City.
Matalahib sila pero parang ngayon ma- matubig.
Matubig na, oo, nawala na yung mga talahib. <laughs> Ah, sige.
Halika. Hanggang saan bang baha dito?
Umabot po sa second floor.
Second floor?
Ate mo? Oo.
Doon po. Dito po, mga, mga kalahati lang.
Hanggang dyan sa guhit.
Hanggang, hanggang dito?
Sa, sa, sa guhit na yun. Oo.
Opo.
Lampas tao. Tama.
Dito?
Oo. Lampas tao yan.
Eh, saan kayo pumupunta pag baha?
Sa Santo Domingo po.
Santo Domingo po.
Oo.
Angelico po. Angelico ba?
Diyan
Ah, totoo nga.
Oo, di ba?
Sa Santo Domingo nga sila, sa Angelicum pumupunta.
Oo, oo.
Automatic na yan pag malakas ang ulan, pumupunta na kayo doon.
Opo.
Mm.
Wala pa naman na disgrasya, namatay, wala pa naman.
Meron na po.
Ha?
Meron na.
Meron na, sabi ko sa iyo, may mga namamatay eh. Minsan iba nakukuryente.
Bata po.
Minsan iba nalulunod.
Totoo yan?
Opo. Ang kaibigan po namin nalunod. Ang dalawa po. Sa G R Araneta.
Inalon po.
Dalawang kaibigan nyo?
Opo, umalalim. Tinambakan ng mga basura, tambakan sila ng basura.
Binabaha rin pa kayo rito?
Opo!
Opo, mataas ang baha dito.
Sobra, hanggang dun po sa may butas.
Kamay?
Butas.
Nakaraan lang, nakakarating ko, nakaraang buwan, pagdating naman doon, mas lalong lubog sa looban.
Sa looban.
Ah, sa looban, mas lalo, oo.
Yo! Kasi naman mga bahay dito ang tataas.
Sanay po kami pag bumabaha.
Sanay na kami dito.
Hindi pwedeng sanang.
Eh, wala naman po kaming choice
Kasi diyan yun, ay,
Wala kaming choice.
eh. Ano po ba choice namin? Wala kaming choice.
Oh.
Hawak ng mga ano yung pera ng taong bayan, di ba?
Ganito <laughs>
Sila dapat gagawa niyan.
Lumaki na kami, andito na kami, nagkaasawa na kami, nagkaroon na kami ng ano.
Ano,
Ganun pa rin.
Ganun pa rin.
ano ang mas malala? Yung baha dati, baha ngayon?
Mas ngayon.
Ngayon!
Ah, talaga? So, ibig sabihin, mas lumala pa talaga ngayon.
oo.
Yun! Oh, exactly.
Siyempre, di ba, may skyway.
Kasi may creek dyan, ano? May creek dyan.
Di ba, din, ginawa pa ng skyway.
Opo, may creek. Pero akala namin may pump.
Di ba, may
Pero wala pala.
Walang pump.
Yes.
Pero may budget din sa pump, di ba?
Yes!
Yes, siyempre, lahat naman may budget.
Kaso ayaw natin magsalita. Hindi naman natin alam yung sin inano nila.
Oo.
Ah, dapat may pump.
Yes, dapat po talaga may pump.
Pag may pump,
Kasi ano nila yan eh, yung skyway na yan eh.
Skyway.
Kailangan namin ng pump kasi tinakpan nila lahat ng creek dyan eh.
oo, may creek dyan. Sabi ko sa'yo, waterway yan eh.
Okay po.
Tinakpan nila lagi ng highway.
Mahaba yan eh.
Tapos mas lalo lumala nung ginawa yung skyway, kailangan uli ng tambak kasi gagawa ng mga poste.
Oo.
Yes.
Kami.
Pero, syempre, iba pa rin kasi kapag, nga, ano, iba pa rin kasi pag, lalo na yan, yung mga basura na yan, pag hindi nakuha, iba pa rin kasi talaga.
Alam nyo, ma mananalo na kayo sa pabilisan. Mananalo na kayo sa pabilisan sa grocery kasi ang bilis nyo na mag-aakit ng gamit eh.
Ay, grabe, hirap ah.
Hirap po.
Sobrang hirap.
Good morning po. Binabaha ba ho kayo dito?
Opo, pagka Araneta Ilog abot na, 'pag pumunta na dito na yun.
Hanggang saan po ang baha nyo dito?
Eh, nitong nakaraan hanggang ganito siguro.
Nung nakaraan, nung malakas ang tubig.
Itong last na baha, oo, bagyo.
Mm-mm. Ang pinaka pinakamalalang baha na, na naranasan niyo hanggang saan pong tubig?
Lampas po dun, Ondoy, Ondoy at saka yung ano mga isang dangkal, oo, yung isang ano,
Ah, lampas dun sa second floor? Oo.
Eh, saan ho kayo pumunta?
first floor, din po sa second floor, third floor.
Third floor na.
Mm.
Mm.
Meron pa siya.
Ah, talaga ho?
Opo, mga isang dangkal pa mula sa ano.
Eh, paano po? Meron sa gitna naman ho kayo mga gamit.
Ah, naila naiakyat naman.
Buti ho, nagkaroon kayo ng pagkakataon mag-akit ng gamit, no, ate?
Kung kung basta 'pag nakita na napuno na diyan sa Araneta yung ilog, kailangan na iakyat na mga gamit sa baba.
Iakyat na lahat.
Ah. So, ang basihan talaga nila Araneta. Basta napuno ang Araneta, mag-aakit na sila ng gamit.
Mm.
Kaya pala matataas ang mga bahay dito, no?
Opo, mula nung lagi na talaga yung nagbabaha na mataas.
Opo. Nung ano, nakaraan ano, hanggang dyan. Itong, itong ano.
Oho.
Pero palala na palala yung baha, ano?
Opo, kasi konting ulan na ano, dito talaga ano, nandyan na.
Oo.
Pag nandyan na, akyat na kami ng gamit.
Baka umabot na kayo ng fourth floor balang araw.
Eh, ayun nga po, sana kung talagang ano, para hindi na kami mag, ano, yung magpa-rescue.
Oo.
Kasi nagpaparescue ho kami dito kahit na may third floor kami.
Oo.
Ayun po, kaya.
Nakapunta na kayo Santo Domingo?
Ay, hindi po kami nagpunta kasi may third floor po kami. At saka ang mga bata kasi.
Ah, ngayon, oo. Pero dati, nakakapunta kayo Santo Domingo.
Ah, opo, opo, yung dating ano, dating, dating ano, dating Ondoy, di ba?
Taga Santo Domingo po si Father.
Ondoy, oo.
Oo, doon kami, oo.
Nandun kayo.
Doon kami na ano.
Opo, opo. Nandun po ako noon sa Santo Domingo nung Ondoy. Oo, ang daming tao noon, punong-puno, simbahan.
Dami. Kaya ano. Nakarang ano, ano bang bagyo yun? Yung kalahati hanggang dyan, sa second floor.
Kalahati pa ng second floor, grabe, no?
Oo, second floor. Ito, na naabot ito yung second floor.
Oo.
Ito lang ano.
Oo, ano.
Oho, oho. Second floor, di, ano na ho dito nun?
Oh, hanggang dyan na, oo. Diyan, ah, sa third.
Pag nakatayo kayo sa second floor, dito na yon.
Oo, diyan na, second floor.
Oo.
Ab abot yan, oh. Yung ngayon malalay.
Mas lumala ngayon, oo.
Konting, oo, ngayon may lumalay. Kasi konting ulan lang na malakas, abahan na dito. Kaya minsan, pagka umalis ka, natatakot kami na umalis ka na malakas, yung may malakas na ulan, mamaya, bumaha. Hindi na kami makabalik dito.
Hindi na makauwi.
Hindi namin ma maayos yung mga gamit.
Maayos yung mga gamit.
Isang araw, natakot din kami, pero nandun lang sa kalsada.
Kalsada ang baha.
Kalsada lang ba?
Grabe, nabubuhay na sila sa takot.
Kaya kung hindi lang namin po sariling bahay ito, tagal na kami na umalis dito kung nangungupahan lang.
Kaya nag, ano? Morning. Question number one.
<laughs>
Binabaha ba ho kayo dito?
Lagi po, tuwing ihi ng daga, binabaha.
Ihilang ko ng daga!
Maniwala kayo sa hindi. Kahit kalahating oras lang binabaha na yan.
Ano pinaka, ano, pinaka malalang baha ang naranasan nyo rito?
This year po, dito. Last month lang.
Ah, so inabot talaga yan. Mag, ano.
Yes po, yan yung mga markings, oh.
Oo nga, meron na.
Madalas po, kaya wala kaming matinong gamit sa ibaba.
Ah.
Lampo sa taas.
Yung second floor, inabot na rin yan.
Nung Ondoy po, tsaka nung Habagat. Good morning, good morning.
Habagat.
Apo, twenty years na akong renter. Nagbalak-balak na kami ng asawa kong magmamigrate sa aming lupang sinilangan.
Mm.
Hindi na kayang, hindi na sustainable dito talaga po eh. Dahil lalo pa ngayon sumabay yung problema ng kurakot ng proyekto ng flooding. Maliwanag naman pong nakakagalit eh.
Hindi po talaga nakakatuwa ang sitwasyon, medyo napakagulo na. Simula ko dito two thousand five, two thousand four. Ano ang taon na ngayon? Eh kung rent to own ko to, di akin na sana.
Kaya
Saka hindi ho rin maganda na tuwing umuulan, kinakabahan kayo.
Nandun yung worries, hindi talaga maganda. Eh lalo pag wala ako kasi ako yung nagtatrabaho, mag-asawa ko naiiwan. Nandun yung, ang siya, may, may ano na talaga, may phobia na talaga pag umuulan. Eh ako rin, di na ako mapakali pag nasa malayo ako. Iniintindi ko to. Ilang insidente pong mataas na ang tubig, inuuwi ko to, nilalangoy ko to, ma-save ko lang to. Itong last na baha, wala ako rito nun, pero, pero nagtaka ako pa at ayaw ko isakay pa yung drop point ko dito. Wala nang magsasakay sa akin from Ortigas. Yung pala, ang taas na ng tubig dito. Hindi naman ako inalarma ng asawa ko. Nakarating ako ng simbahan ng Santo Domingo. Hanggang doon lang ako ng hanggang alas nuwebe ng gabi at hindi na nga bumababa yung tubig rito.
Ah, ba talaga di bumaba?
Hindi na nagsasubside ngayon pag may mga insidenteng uulan ng kalahating oras, isang oras. Hihinto, tsaka saka ang tubig maangat. Magtataka, wala ng ulan, tumataas ang tubig dito. Napakadumi, hindi, hindi ko alam kung saan gagaling kasi yung, yung stretch ng Araneta Avenue yan, yung pinag, pinagtatayuan ng Skyway, creek po yan.
Creek, oo.
Ang labasan niyan, dyan dyan sa controversial na gagawa nilang pumping daw, pumping na pinakikita at madalas sa T V na hindi tinapos, na napakakipot. Kaya ang, ang flow ng tubig dito nasa kabahayan namin. Creek po yan hanggang ngayon, kaso lang tinakpan nila. Nandun pa po sa ilalim yan ang daluyan, kaso lang sigurado kung barado na ng bahayan, walang nagmi-maintain eh.
Kaya pala.
Yun ang cause, kaya dito na tubig. Tapos aminin ko, aminin ko sa laula talaga mga tao rito, tapon ng tapon ng basura. Ngayon, tumingin kayo sa labas, hindi ko nakulit ang truck. Yan, pag inabot ng ulan, kakalat yan. Saan papunta yan sa mga drainage, babara.
Mga drainage din.
Kaya, ay puro simentado na lahat yan, hindi ka agad-agad nagsasubside si flood. Hindi talaga, sanayan lang, pero nakakakaba. Hindi na. I'm from Cebu, my wife also is from Cebu, pero babalik na kami.
Parang mas payapa ho buhay doon, no?
Mag-a-adjust din ako dahil more than half of my life nandito na sa Manila. Eight, eighteen years old pa lang ako, nandito na ako sa Manila.
Opo.
Kahit, kahit kanino kayo magtanong, medyo nakaka-disappoint ang Distrito Uno.
Mga kaibigan, Father! Grabe, grabe yung dinaranas nilang baha doon sa loob.
Oo, na narinig natin mga hinaing nila, mga reklamo nila, tsaka ang hirap na pinagdadaanan nila.
Oo, si kuya nga paiyak na eh.
Oo, hirap sa kalooban.
Oo, kasi kailangan niyang lumip-, lumikas, di ba?
Oo.
Gusto niya, uuwi na siya ng probinsya kahit twenty years na siya nandito, pero wala siyang magawa.
Mm.
Mm. So, dapat malaman 'yan ng mga tao na nanunungkulan saka yung may kakayahan na makatulong sa kanila, na sana huwag nilang ipagkait ang nararapat para sa kanila. Ang nakalaan para sa kanila, kailangang ibigay sa kanila kasi hirap na hirap na ang buhay ng mga tao.
Oh.
Nakakaiyak, eh.
Oo.
Nakakaiyak na nakakagalit. Pero ito lang magawa natin na sana yung mga tao na nasa kapangyarihan at may kakayahan, sana ay gawin nila ang nararapat para sa mga tao.
Ang gusto ko sa sinabi ni Kuya, yung huli natin in-interview, umamin din siya eh. Ah, umaamin ako. Sa laula din naman kami dito, makaka- makalat kami, di ba?
Oo, totoo, oo.
Meron siyang ganung pag-amin na meron din siyang kontribusyon sa, sa flood.
Oo, oo. Oo, oo.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Opo, Candy, magdasal muna tayo, magdasal ka muna.
Ako na ho magdadasal.
Ikaw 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 naman ngayon, oo.
Sige ho. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Ah, Diyos Ama, ah, inaalay ko po sa inyo ang lahat po ng mga tao na nasa, na may kapangyarihan po. At uh, lahat po ng, ang Pilipinas po, inaalay ko po sa inyo, Panginoon. Kayo na po ang bahala. Inang Maria, please intercede for our prayers. Please intercede for, for this country. Please intercede for your children. Huwag niyo po kami pababayaan lahat. Iligtas niyo po kami sa lahat ng signos, unos, bagyo, baha, sakuna, at masasamang tao. Linisin niyo po ang puso ng bawat isa. Ito po ang aking samot dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sige po, maraming maraming salamat po sa inyo sa pag patuloy na pagtangkilik sa amin ni Miss Candy Pangilinan dito sa Sharing from the City.
Bye-bye!
Bye-bye! Sharing good vibes, sharing good news, sharing from the city!